Alright, mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So medyo delay yung ating update sa ginagawang bahay natin. Okay, so bali papakita ko na lang sa inyo guys yung ating naging output para dito. So bali finally isa natapos na rin natin na gawin yung ating bahay. Bali hindi pa siya finish, so kasi kinapos na tayo ng budget. Bali dito, so ito na yung mismong naging tindahan natin, mga master. Ayan, so malaki yung ating naging buwan ng tindahan natin. So almost ano yan, isang plywood mahigit yung haba niyan. Dito 8 feet by ano yata yan, 10 feet. <clears throat> Yan. So ito, bali ito yung pinakang main gate natin. So are mga master. Bali wala pa siyang lock. So palalagyan pa natin siya ng lock. Ayan, bukas. Loob at labas. So di pa natapos. So ito na yung gate natin. Bali ginamit natin dito isa tubular. Ayan mga master. Then plain sheet lang to. So pinakamakapal yung kinuha natin. So pininturahan na natin siya ng primer para kahit papaano isa hindi siya agad kakalawangin kapag nabasa. Okay, so bali yung motif ng ating ano rito, kulay isa kulay black. So iba-black na lang natin to. Then kanina, so nag-electrical wiring tayo. So simple lang naman yung ginawa natin dito. So hindi ko na sa inyo pinakita. So dalawang ilaw lang na kinabit natin. Then dito, so nag-DIY ako rito. Bali nilagay rito ng isang CCTV. So yung CCTV natin mga master, isa kita dito yung mga nabili. Yan. So dito nakatutok kasi yung camera natin. Then itong sa likod, isa dito nakatutok sa mismong daanan dito. So bali yan mga master isa B380 yung ating CCTV. So connected niyan mga master sa cellphone kahit nasan ka mga lugar. Basta meron lang internet. So bali ito isa connected po siya sa internet natin. Okay, so ito na. Then napasok tayo sa loob. So yung loob natin mga master, are. So last time kasi rito, isa meron tayong hukay. So yung hukay natin dito, isa bali ginawa natin dito, isa tinakloban natin. So isinilid na lang muna natin to para hindi siya pasukin ng tubig. So once nalilimasan natin, isa titiktikin lang natin to mga master. So ito nakapatong laang. So titiktikin lang natin gilid. Then sisikwatin lang natin siya. So bali tanggal na. Bali every year tayo maglilimas. So sa ngayon, isa okay na rin. Then dito, so pininish ko na rin dito yung mga gayad. So ito guys yung ating bomba na kinabit. So yung bomba natin isa connected dun sa ating hukay. So dun tayo nakuha ng tubig. Okay. Dito naman, so hindi na rin inabot ng budget. Bali hanggang dito na lang muna. So ito itataas pa kasi natin to. Then meron tayo rito ano. Ito yung magiging pinto natin. So ito yung loob natin, master. So wala pa tayong laman. Ayan. So pupundahan na lang natin once na nagkaroon tayo ng konting budget. So pupondohan na natin to muna. So konti pa lang yung ating mga alak. Ayan. So yun, yung mga sinagsapit natin. Bali naglagay na lang ako rito sa daylight na ilaw, yung fluorescent na binaklas natin dati. Ayan. <clears throat> Then dito siya nagbaba. Ayan. So gumamit ng square box, then yung isang switch natin. Ayan. So okay na mga master. So bali yun lang muna. So update na lang tayo sa mga susunod na araw.